Ngayong araw guys, dahil pistang minatay, ay andito ako ngayon sa menteryo dahil magtagdok ako ng kandila sa mama ko. After ako bumisita sa menteryo ay magluto tayo ng ginataang gulay na may halong bulad. As you can see guys, nagtakang na ako ng kaldero para sa ginataan, din naglagay na ako ng mantika dahil gigisahin ko muna ang mga lamas at gulay. Bago pala ako nagpunta ng menteryo ay nagkagod muna ako ng lubi para sa ginataan na lulutuin natin para sa pistang minatay. Maglalagot talaga ako pagsasapit na ang pistang minatay dahil mapupugos naman tayo sa pagkagod ng lubi. Bakit kaya required ang gata pagsasapit ang pistang minatay? Kaya tuloy ako ngayon nakakagod-kagod ngayon dito. Sa puntong ito, ibinutang ko na nga itong gata na kinagod ko kanina. At tapos tinimplahan ko na dayon at inilagay itong bulad na isasagol natin. Sa puntong ito, tinakluban ko na rin itong ginataan natin at maghihintay na rin hanggang sa maluto ito. As you can see guys, luto na nga ang ginataan natin at kinain ko na din itong ginataan na inihanda ko para sa araw ng pistang minatay na pinagdiwang natin ngayon sa araw na ito.